Hello, hello, hello! Yes, yes, yo! Si Techno Tech na naman to, mga kaibigan, kablog. Sa mga nanonood, meron naman tayong tanggap ngayon na powerbank. Eh, sira na raw, mahina mag-charge. Kaya tingnan natin. Okay? Sige. Ito, mukhang dito lang dadaan kasi sa kabila, wala oh, sarado. Hindi mabubuksan. Kaya dito lang natin ano ito. Ayun. Ah, dyan lang siya nakadikit. So, ganito lang pala. Ito palagay ko mahina na mga resistance nito kasi nag full charge siya tapos ang bilis mag ano, mabilis siya mag lobat. Kaya ganoon. Ilaw siya. So guys, tingnan natin ha kung anong problema nito. Oh, may kalawang no. So tanggalin muna natin to, tapos check natin isa-isa yung, ayun, natanggal pa. Tanggal na talaga. Ay, wala pala. Walang iya, wala oh. Design lang pala to, dalawa lang pala yan.
Oh no!
Oh, walang connection. Patay tayo dito. Walang connection, dalawa lang. Yun lang, yun. Ang dumi pa. Nabudol dito. Kaya pala. Oh, dalawa lang oh. Agoy, kaya pala. Dalawa lang ang may connection. Tingnan natin to kung merong ano to. May laman ba talaga? Itong tester natin. Oh, diyan ka. Tingnan natin kung may laman. O baka sabi nila buhangin lang ang laman nito. O, kita mo? Mga walang ano na, yung nilagay nila, mga reject na. Oh, wala nang ka-power-power oh. Tingnan nyo naman oh. 0.3 volts. To. Ganun din. 0.3 volts.
Yun lang. Mga sira na. Kaya nilagay na lang nila doon, sinama para pampabigat. Ano ba naman yan? Lumaban kayo ng parehas, mga boy. Ito, itong klaseng ano. Ayan, powerbank. May mahirap basahin na rito. 5,000 milliamps. 5,000 milliamps daw. Nakalagay, hindi nyo mababasa kasi maliit masyado. Eh, walang ibang brand, eh, oh. Ano ba yan? Tapos nilagay-lagay pa nila. Kaya mag-ingat kayo sa mga, palagay ko mumurahin lang to. Kaya akala mo mabigat, dalawa lang palang may connection. Tignan mo, oh. Wala talaga. Oh. Ayan. Oh. Hiwalay. Di ba? Yan ang mga sinasabi ko. Sige, tingnan muna natin to kung may ano pa ba yan. Eto, wala na to. Itatapon na to. Nayari yung ano niyan. Tingnan natin to. Ito naman. Oh, meron pa. Ah, magkaiba sila. Ay, meron. Oh, 3.8. Oh, malakas pa yung voltahe niya. Ang problema nito, yung subukan natin yung resistance. Tanggalin muna natin sa loob yan. Tanggalin muna natin yung connection, sabay i-ano natin sa resistance niya kung tingnan natin kung maganda pa ba ang ano. Nakaano pala siya, oh. Naka-parallel. Naka-parallel siya. Ayan na. Tingnan natin. Kunin natin yung ano natin, pang check sa resistance. So guys, ha, tingnan nyo muna para malaman natin. Ayan. Kunin ko lang yung ano, guys. Kita nyo ba? On ko muna. Ayan. Check natin to.
3.6 yung ano niya, MR wala na. 999 nakalagay dito. Ibig sabihin wala na. Kaya madaling maglobat. Yung mga nilalagay nilang ano, nilalagay nila sa mga powerbank tulad nito. Basta ito ito yung power klaseng ano, wala talaga. Pasensya na sa gumagawa niyan pero wala talaga. Sila nanluloko kasi pero mo ilalagay ito, wala namang connection. Pampabigat lang. Tapos ito naman, oh, wala na yung ano, resistant, internal resistance niya, wala na. Hindi na talaga ano. Yung isa. Ano yung wattage niya, mataas pa, pero yung etong isa okay pa. Ayun no. Kaya yung isa madaling naglulubat, wala na. Etong isa 92 pa. Siguro hinaluan nila ng bago. Kaya ganyan. Kaya guys, mag-ingat kayo sa mga gantong klase ha. Kung hangga't maaari, piliin nyo na lang yung medyo branded. Yung kumbaga maraming nagbigay ng comments sa pagbili nila na maganda, ganun. Kasi ito, magkaiba. Ito, wala nang resistance, mataas masyado. Kaya, syempre, bumibigay ka agad to. Kaya ito, kawawa. Ito yung nagdadala. Kaya ganun. O, kita mo, meron pa siyang ito, meron siyang 92. Oh. Tapos itong isa, wala na talaga. Itong isa, tingnan natin itong mga pinadala nilang ano, mga dummies. O, kita mo? Yung tatlo, ayaw na mag-charge. Kasi wala na eh. Sirang-sira na talaga eh. Kaya ito nang gawin mo. Kaya naglagay sila ng dummy. To, pampabigat lang sa ano. Kaya guys, ano, gagawa tayo ng ano, putulin ko muna, i-ready ko muna yung mga gamit ko. Kasi itong isa hindi na mga gamit to. Saan ba dito? Ito. Ito pwede pa. Kasi 92 pa to. Ang ganda pa. Pero ito, wala na. Dapat na itapon yan. Sige guys, putulin ko muna. Tapos mamaya ayusin na natin, gagawa tayo ng panibago para ilagay natin to.
So ito na guys, ito yung dati kasing may kasama, hindi na natin gamitin kasi magkakaiba siguro ng amperahe ito. Kaya ako meron akong bago. Check muna natin kung ilang ano ba to? 3.8, tapos yung isa pareha sila 3.8. Tapos bago to, chinek ko na to doon sa device ko, yung pang ano. Tapos ang gawin natin, kunin ko lang tong ano ko, tacker para maitak na natin yung ano. Ito yung tabing wire. Siyempre sukatin mo yung ano, dalawa, tapos lagyan mo lang ng konting ano para pwede mong ano, dyan mo ilagay yung lagay ka ba ng extra, pwede mong eksakto lang, tapos doon mo lang hinangin. Sige, yan na yan. So, tabi muna natin. On natin yung ano natin. I-ano na lang natin yan. Pati na natin para hindi siya magano. Dikit lang natin. Diretso mo para nginginig pa. Siyang kabila. Siyempre, dikit pa rin natin yun. Ano ba natin? Isa para tama ba? Para hindi siya mag okay, di ba? Medyo ano siya. Okay naman, wala namang. Tapos dito na natin hinang itong isa, itong positive, pwede natin i-direct na dito. So gusto ko sanang ano, kaso masikip siya eh. Pag ilagay natin eh.
Dagdagan pa natin. So baka hindi kakayanin ito. Hindi ko lang alam kung 2 ampere lang pala to. Yung output. Tapos dagdagan natin ng isa para pwede naman. O dito na ilagay lahat. Yan, tatlo. Pwede. Dapat hinabaan ko. Dagdagan ko pa sana ng isa. Ayan sa. Oh. Kaya pwede naman. Pwede naman nating dugtungan yan. Dali lang yan. Oh, dagdagan natin ng isa para mahaba ang time na anuhin niya. Stabbing wire. Yan lang. Sana guys, ano, pag DIY na lang kayo, wag niyo na lang ipapagawa sa iba. Kasi mas maganda yung ano, eh, pero kung marami kayong pera, busy kayo, pwede niyo na ipagawa kung talagang gusto niyo yung power bank na yan. Mga ganyang klase, matibay ba, ganyan. Kung gusto nyo, kaya pwede naman. Pero kung medyo ano, kaya niya may bumili ng bago, eh di okay lang. Kung ganyan. Doblehin lang natin para hindi siya magkano. Yan. Sa kabila, ganon din ang gawin natin. Gumilid yata ah. Ay, okay lang. Medyo gumilid nga. Teka, tanggalin lang natin. Dali pa naman, matatanggal pa naman yan. Yan. Kasi hindi nakatodo yung ano eh. Yan, pag medyo mali ng konti, yan, eh, ganun na, ituwid mo na lang para paglapat doon sa ano, paglapat doon sa Diretso siya paglapat, ganyan ba? Ganyan, oh. Na, nagilid ng konti. Pero okay lang. Eh, ano na lang natin. Medyo para ano lang siya. Madiretso lang yung battery doon sa loob ng ano. Lapat ba? Oh, okay na. So, ganyan na yan guys. Oh, tatlo na yan. Para tapos lagyan na lang natin ng wire pag ganun. Para hindi na siya itong positive, lagay natin dito, malapit lang. Connect lang natin dito. Tapos yung negative, yan yung galing doon. Sige, hahanap muna ako ng wire ha. Sige. Oh guys, nandito na tayo. Tapos ko na hininang. Eh, medyo pangit yung panghinang ko kasi kaya matagal magano eh. Pero okay na siya, gumagana na. O, tingnan mo. Oh, ilaw na yun. Yan yung ano niya. 25, 50, tapos 75, 100, ganun. Pag china-charge. Yan, may ilaw na yun. Kaya ilalagay na natin siya dito. Pag ano ng position yan. Ayan. Oo. Ayan. Isuksok muna natin to doon sa tasbo. So, bago natin ipalinya na lang ito sa gilid. Ayan. Yan na natin bakante yan dyan sa ano. Dito natin sa ilalim padaan tong wire para ano siya. Ayan, ganyan. Tapos yan, kita mo may bakante pa. Dito nga side ito. <laughs> Kasi dati, ito yung wala. Ito naman yung meron. Kaya dinagdagan na natin para ano. Punasan muna natin, medyo madumi. Ayan na, saklob na natin para natin yan, pasok muna natin, medyo gumilid ng konti. Hindi na eksakto yung pagpasok ng ano. Wait lang. Kailangan may salpak na maayos yan para pati dito sa baba.
Ayan. Kasi pag hindi na isalpak yan, wala sa hulog yan dito. Ayan, hindi papasok.
testing muna natin Ano, bago natin takpan. Ah, meron na. May ilaw na.
Takpan na natin para ma-charge na siya. On. Tapos subukan natin i-charge kung gumagana. Sandali ah. Natin yan. Oops. Testing, testing. Ay, iba. Iba yung port niya ginagamit. Ito, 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 ito. Pang dito yan. Tingnan natin kung nagcha-charge ba. Ayun, yun, yun. Nagcha-charge na siya. Nakikita nyo nagbi-blink? Oh. Nagbi-blink siya. Nagbi-blink 22%. Kaya, hayaan mo natin mag-charge yan. Kaya, sana naman thumbs up nyo tapos subscribe na rin kayo para ganahan pa natin gumawa ng video na makakatulong sa inyo. Pero tandaan nyo, mga gantong ano, pagmumurahin talagang powerbank, mabigat lang talaga. Tapos yung iba dyan, merong nilagay lang na battery. Katulad nito, tatlong battery na walang connection na ano na, sirang battery nilagay nila. Bale yung dalawa nandito lang. Kaya yun lang ang gumagana. Kaya yung isa pa medyo sira na, kaya hindi mo na maano, hindi mo na siya maasahan, kaya madaling malubat. Kaya hindi makapag-charge sa cellphone. Sa una, medyo bago pa yung isa, makaka-charge siya. Pero yung kalaunan, yung isa luma na kasi, kaya yun, nahirap na hirap na yung isang battery magsuporta dun sa isa, ibabato pa niya sa labas, kaya wala na. So, ganyan na lang guys. Basta, wag niyo na lang kalimutan. Konting tulong lang sa akin yung mag-subscribe lang kayo, tapos i-share niyo na rin para Yung ibang tao, malaman nila kung anong mga estilo ng iba. Pati yung ano, may nagpapagawa sa aking ano, yung drill, battery ng drill, ganun din ang nangyari. Nilalagyan nila ng battery na wala namang connection para bumigat lang yung battery. Kala nila solid, pero wala naman pala. So guys, hanggang next time, thumbs up na lang. Bye-bye.